Pila makakatuig na iglesia day?
Iglesia mo ko. Dose anyos mo ko na iglesia.
Dose anyos pa.
Oo, ano kasi mo ito tingog padre. Siyempre, di ba ko tinuod? Kaya ingon ko di ang tinuod ay Katoliko gyud.
Hmm.
Tinuod oh, di.
Na-convince na ka nga Katoliko tinuod.
Oo.
Pero saan man ka na-convince ka Katoliko tinuod?
Ito ko Katoliko na debate mo ni Kuan, ni Barba.
Niya man silang Pasugo Magazine, page twenty-four. Except for the President of the Philippines, there is no probably man in this country who is personally greeted by more political big shots on his birthday than Bishop Kapatid Manalo, seventy-five-year-old, the founder and head of Iglesia ni Cristo. Dili na si Cristo head. Dili pa dyan si Cristo founder. Si Bishop Felix Manalo.
Time's up. There is an objection. What is your objection?
Sandali lang. Uh, Mister Moderator, uh, pwede nga mabasa na ko ilang ilang
Pagkadungog ko siya mo tingog padre. Siyempre, di ba ko tinuod? Kaya ingon ko di ang tinuod ay Katoliko gyud.
Hmm.
Tinuod.
Mga igsuon, uban nato karon si Tatay Antonio Flores Torres, taga Cagayan sa Salay, no? Unya nibalik siya Katoliko.
Oo.
Oh, kano nibalik man katay? Nga.
Diha na gyud ako na kuan nga tinuod gyud ang religion nga kadungog sa imong tingog. Oh, tinuod gyud na pader, di ba ka?
<laughs> Oh.
Eh kasi ko ako kay iglesia mo ko.
Pila mga katuig na iglesia day?
Dose anyos mo ko na iglesia.
Dose anyos pa.
Oo. Niya na na naminyo eh, iglesia, sa iglesia ko simba ko niya naminyo ni.
So, nadani nimo?
Wala.
Ah, naminyo mo sa iglesia.
Dili. Katoliko na kay.
Sa Katoliko na. Pero pila may edad nimo tay nga nakatoliko?
Wala ka ka baji bay bay mga baji anyos na magul pagkaminyo na mo.
Ah, Katoliko mang twelve. Hmm.
Mm.
Katoliko siya. Pero na, ni balik ka Katoliko,
Balik Katoliko kay naminyo ko sa iya.
oh. Di tigsimba.
Dili ko simba lagi, dili ko simba kay wa mo ko pagkadungog ko siya mo tingog padre. Siyempre di ba ko tinuod? Kaya ingon ko di ang tinuod ay Katoliko gyud.
Hmm.
Tinuod oh, di.
Na-convince na ka nga Katoliko tinuod.
Oo.
Pero saan man ka na-convince ka Katoliko tinuod?
Ito ko Katoliko na debate mo ni Kuan.
Barba.
Kay imo man dyong ipamugos nga si San Ignacio may nagtukod sa Iglesia Katolika, ang pangutana sumala nining inyong libro nga naguluhan o basahon ang katotohanan dapat malaman ukol sa mga aral ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pangutana sumala nining libro, kinsay nagtukod sa Iglesia Katolika o kanusa?
Ako, ako sa pabasa.
Ang tubag, one minute.
Pwede manghilgon. Pwede manghilgon. Oh.
Time is off. Time is off.
Oh.
There is a request. There is a request, and that request is granted.
Ang, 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 ang tungkulin pwede nga tanawon ang libro. Oh, iya tanaw ko sa page. Ihatag ang link.
Wait, wait, public. Time is off. Time is off. Time is off. Wait, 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 wait.
Ah, ah, ah.
Wait, you must have observed this kalagdaan number four. Mahiling ang mga referensya sa matag habi. So atong hilngon, tagaan nato og panahon kung musugot ba ang interpellation.
Ang page. Ano page? Ang page, isulti asa.
Okay. Mga igsoon, mga igsoon.
Time is off, time is off.
Reverend.
Time is off, time is off.
Ang unsang page sa imong giingon kay daghan man eh.
Okay. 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 So, wa, what is na kay silang libro?
Time is off, time is off.
Sa pangutana, Mister Moderator.
Yeah. Uh, here is a request. Sir, what is your request? Okay.
Okay, kinsay magsusulat?
Okay. Interpellation. The request, the request is granted.
Ang himawa na ko ani, ang gasulat ani, Defensor Katoliko, Tagalog. Oh. Mao nang isulti nako, walay writer daw, walay Iglesia ni Cristo writer na. Oh. Oh, ipakaw lagi, ipakita sa page.
Kung mabasa na po.
Oh, ayaw lang singgit, ayaw lang singgit. Ayaw lang. Ayaw lang.
Ang gihimo karon pagmatuod og dili pagmatuod, gihiling ang mga referensya. Mao nay ato karong gihimo, gihiling ang mga referensya.
Ang pangutana ni anang inyo nga basahon. Gitug-an man nga si Emperador Justino sa tuig five hundred century. Ang pangutana karon, muuyon ka ba nga si Emperor Justino ang nagtukod sa Iglesia Katolika sumala sa inyong basahon?
One minute.
Di ako tubag. Luma ng tugtugin eh.
Ayaw sa singgit, ayaw sa.
Ay, inyong pangutana, luma ang tugtugin na. Mga nineteen sixties issue pa ni. Di ba? Adi ato ba? Sumala sa tagna sa Biblia. Ibasa nako. Gawa twenty twenty-eight at thirty, ang iglesia, ang panon, ang iglesia ni Kristo, sudlon sa lobong mabangis. Ang lobong mabangis, Mateo seven fifteen, mauna ang dunay uh, nakadamit tupa, karne, kordero. Sumala sa inyong libro, sumala sa inyong libro, ang mga lobong mabangis, mga pare, yeah, oh, basa na ko.
Objection, Mister Moderator. Nagisgot.
Time up, time is up, time is up, time is up. Akong naobserbahan, the moderator would like to say this one. Ang akong naobserbahan mao ni, nanglapas naman mo sa atong kalagdaan sa debate. Publiko, please, please. Akong opdon tingali pagbasa kining kalagdaan sa debate para ma mapahinumduman nato ang both parties. Father Gitgano and Sir Ministro Parba. Akong opdon, ibutang sa inyong una-una. Time is up. Number one, kada tema aduna adunay usa ka barog nga twenty-five minutos kada habig. Ug human sa barog, adunay fifteen minutos nga mga pangutana, lima ka minutos ang ribatal. Oh, okay na na ninyo. Ang matag manlalantugi, dili mo biya sa tema. Ayaw mo biya sa tema. That is our kalagdaan sa debate number two. Og badlongon gayod sa moderator kanang mubiya sa tema. Number three, maka-object gilayon ang matag manlalatugi ngadto sa moderator anytime kung iya kining nabati nga kini mitipas na sa tema nga gikasabutan. Importante kana kaayo mao nga aron di ta maglangan, time is on, interpellation period for uh, Father Gitgitan. Please continue. Gitgano, I mean.
Pangutana. Kay imo mang Giingon nga si Ignacio ang nagtukod. Unya naa mas inyong pas- basahon si Emperador Constantino, Constant, ah, si Emperador Justino. Ang pangutana karon, kinsa man ang among dawaton, ang una nimong pahayag o karon sa inyong basahon?
Ang pagtalikod, pag-ili sa pangalan sa Iglesia gitukod ni Kristo, usa lang na sa kay kini Iglesia Katolika, mao man ay bunga sa pagtalikod, gilis ang pangalan ba? Oh. Ignacio. Kanya, naa may mga pagtulunan. Di ba? Naipagtulunan. Naipagtulunan nga gibag-o. Si Justinian, niadtong, oh, niadtong bumagsak ang Roman Empire, four seventy-six, ang western part.
Please, audience, behave. Please behave.
Si Ignacio, nasa, uh, si uh, Emperador Justiniano, gipuli siya, iyang gi-invade ning western part, diya siya sa eastern. Ha? So siya nahitabo, gi-impose niya, history na, gipatuman niya ang Justinian Code. Usa dito, doktrina sa Trinity. Oh, musaon sa mana, ang pagtudlo o sayop na pagtulunan, pagtano, pagtudlo, ah,
Mister Moderator, objection. Naghisgot na
Time is
ayaw.
siya pagtulunan.
up. There is an objection. What is your objection?
Naghisgot na siya pagtulunan. Ako gisiyang gisundan karon, Mister Moderator, sa founder. Ang pangutana karon, puro ba rin na tinuod ang inyong imong gipahayag o ang pahayag sa ah, inyong basahon? Puro ba na tinuod, oo o dili?
Pareho ang tinuod na.
Tubag for one minute.
Pareho ang tinuod. Kaya ang pangalan, akong gisgutan, sila Ignacio. Konsilyo sa Trento, obispo na. fifteen forty-five, lain na sa na mga obispo. eighteen seventy, lain na sa na mga obispo. Gibuok ang Iglesia Katolika. Si Justinian, gi-impose niya ang Justinian Code. Na dito, at yun ang dili mo tuo sa Nicene Creed, kanang uh, pag-usa niya na, kanang si Kristo dili Diyos. Nara rin sa libro nga, paano to, basahon na ko to. Di ba? Kaya nausa man na, ang pag...
Father Gitgano has one minute left.
O, pagtudlo.
Please continue interpellation. Sakto ra ang tubag.
Oh, kana.
Salamat.
Okay.
Niya na po inyong basahon nga nag-ingon ang sulo sinuwat ni Felix Manalo.
Sulo, sulo.
Sulo. Nga nag-ingon dinhi nga si Constantino ang nagtukod. Dawaton ni nimo dili?
Oh, aka na.
Tubag, one minute.
Wa kay bawo sa page.
Time's up, time's up.
Wa kay bawo sa page.
Time's up.
Ah, uh, oh, sa ka ikaw katanang kabaw ka tanang page.
Time is up. Let's proceed. One minute relax. One minute relax. Both parties can now compare with each other.
Mm.
Mm. Wow. Mm.
Kaya ko na kuan nga sus naram din tinuod nga relihiyon.
Convince na ka. Simba na lagi ka.
Oo. Ay sin mas hugot ang gid pa rin. Hugot hugot gyud pagtuod sa gyud.
Hugot na kayo mong pagturon. <laughs> Salamat sa Ginoo.
Nga nakadungog ko sa imong tingog.
Oh, sa mga teaching sa simbahan, no?
Hmm. Oo.
Salamat sa Ginoo, tay. So, ganahan
Itaptan ko sakit, itaptan ko sakit tinuod lagi no gisulay pagsulay kay
pagsulay gipaambit jud kasi ang kasakit. Mm, unang tutuki ang cross ni Kristo. Mm, si Kristo man gud ang makapalig-on nato, tay. So, taod-taod di ka na iglesia day.
Oh, taod ko ng iglesia ko Jesus Ginoo ko. Kana nagpaghilabot ko mga santos gani. Kaya ko lagi tan ako ano gani ko.
Ah, gibinuangan nimo mga santos.
Oh, wala ko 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 nga.
Diyos Diyos man.
Oh.
Nya karon.
So, dali ako respeto pa kay sagrado magina dahil ngano mga akong bulag Mahal lagi ko.
Mm. So, amang kakibaw ato tay, mao man to'y imong uh, namat-an sa kahayag o na natudluan po kanila.
Kung tan Hmm.
Pero karon hugot na kayo.
Ako na tinuod tinuod din.
Mm. So sa may mensahe nimo sa mga mga tuapas laing pagtuo, tay.
Ikaw, terus kamu mga iglesia, kamu mga nangigil, balik mo sa Katoliko kay na mo labing tinuod. Si Kristo ginagtukod Katoliko.
Mm. Pero imong pag-umangkon, iglesia pa ron.
O uban iglesia di, di na tulog simba po lagi kumangkon ako. Iglesia kay iglesia mo yang inahan na di, di mo simba na.
Di na mo simba sa iglesia.
Di ako iya rang inahan mo simba.
Mm. Papaminawas tos debate na mong parba.
Ako pa yung inahan ko kuan mo. Paminawa, di po ito magisbukid na lagi po brad.
No naman sa YouTube na.
Baga umog pa cellphone ko to, ano ko to.
Mm. Tanawa, i-invite, no? So si Tatay, sa tay tinudyan mo tay?
Ano Antonio Torres.
Antonio Torres, no?
Oh.
Ibalik ng Katoliko mga igsoon.
Balik Katoliko tinuod na naaram gid ang tinuod nga relihiyon gid. Si Kristo, si Kristo man gyud nagtukod Katoliko.
Perti ng lipaya day.
O sa relihiyon ng Katoliko.
Mm. So dito na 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 kuha nimong kadasig tay.
O dito kadasig nga nakadungog ko sa imong tingog.
Ganahan na kamo simba kanunay.
O tinuod gid na ba di baka.
Mm.
Nakadungog ko sa imong tingog.
Salamat sa Ginoo.
Oo, unsa mo makaiso nimo pader?
Mm.
Oo. Oo, aron aron di ko makasumbong gyud sa akong kuan problema.
Na, live na nung karon. Oh, live na noon. May mga kauban niya, oh. Ano na?
Aron aron ko makasumbong.
Oh.
Oo, ano ano ano.
Gikaluy-an jud, no? Praise the Lord in town.
Kay magpaintik man ako pader sa kanan ko ko ba? Kupir ko siya pader. Oo.
Mm.
Mm. Ya, paminaw ka po sa doktor kay makatabang man ang doktor po. Ah, kay mm, pero ang pikas ka kita ra.
Oo.
Mm. Oh. Si offer na sa Ginoo tatay ha. Nya ang Ginoo gud kay mohatag man nato kasakit kay aron ta mahingpit. Una nga before ta kuhaos Ginoo Lord, gay lang kog sakit aron makapangandam ta. Di man ta para dire. Para man ta sa Ginoo, di ba? Sa una. Sa una sige ampo ani. Nya karon mo ni mo dani mo simba. Oh. Mm. Mm. Pero karon kusog na kay mo simba.
Kadungog ko sa imong tingog yun, di ko pakunsa. Ang tinuod gyud padre oh. Tinuod gyud na padre.
Praise the Lord.
Oh, tinuod gyud na gikan nga nakadungog ko sa imong tingog.
Sige na mo tan-aw sa kuan eh, P T V.
T V. Oh.
YouTube. Oh, praise the Lord. <laughs>
Lagi so tinuod gyud na padre.
Salamat taon sa Ginoo.
Tinuod gyud na ako di gyud na bakak gyud.
Mm. Katabang jud ang YouTube channel tay.
Ako katabang padre, ko katabang gyud.
Mm.
Kaya kulang daan, kay ingon ko galingon ako, wa ko makakit ko sa imo, di mo hugot akong pagtuo.
Mm.
Di mo ka ng iglesia parte ka, bugiro kayo, ang debate. Ano ano? Mo ta magkatong debate ni kwan? Naminaw gyud ko pader, naminaw gyud ko.
Oh.
Eh tan-aw ta gini, sunod lisod mo gini tubag sa imong istorya tan-aw ni.
Ang lisod eh tay. Nang lisod ay si Parba?
Lisod oh, Diyos basta ba ba oh.
Parba. Imong idol.
Mao kay iglesia may barang bakakong dako gini.
<laughs>
Grabe gid tino, tino na pader, naminaw gyud ko.
Oh.
Di tan-aw gini kay ito yung manghambog nila gyud nga ang iglesia gyud kuno mo tinuod.
Nya tinuod jud tay.
Tinuod ba yung tao na dako ba negosyo di ay. Ako negosyo.
ten percent tay.
Grabe ka tinun ko kay religion nga to doon nadala hinuon ko pa din. Okay na so kay ko di pulos ka religion.
Mm.
Ano ko?
Nya pero daghan pa ka mga pamilya nga iglesia tay.
Sa imo? Dala gyud wala ako kung man ginahadasig gyud sa Katoliko gyud. Na akong ex akong igsuon, ah basin ba sa Katoliko pud dili pag kay wa ko makakuan sa imong tingog lagi imong kuan.
Mm. Paminawa to.
Ako ko nang iwan ko pa itong tingog ko Hmm.
Oh, YouTube. Mm. Salamat kay tay. Nadaghan ay nadasig, nadasig ka niya, nadasig pud ang atong tigpaminaw karon.
Sige, salamat yun.
Si tatay pala ay isang iglesia ni Cristo and then uh, bumalik siya sa Katoliko and then uh, sa pag uh, uh, kinig niya sa ating programa sa Punto por Punto ay naging matibay na yung kanyang pananampalataya.
Lagi pa din. Tinuod yun wala problema.
Praise the Lord!
Salamat.
Si Tatay Antonio Torres.
Oo. Salamat ito pa rin.
Welcome home, Tay.
Oo. Salamat Kay padre gini sa kay tumbong ko padre sa kung kuan padre.
Nya kalipay.
Oh, gusto ko mo story nimo.
Mm.
Oh, paano ito naka-story na kita mo nawa na gid akong problema padre, nagtuog story nimo.
Praise the Lord.
Oh, tinuod gid na padre.
Uh, lipay na karon.
Oh. So, padre kay ko nadala niya.
Oh, salamat kaayo.
Kasi ang sakto gid kayo.
Sa perting dasiga jud ni tatay.
Oh, tinuod gid na.
Karon nihugot pag-ayo ang iyang pagtuo daw.
Oh, tinuod gid na. Oh,
Mm, praise the Lord. So pa- makadasig po nig padayon ta pagsangyaw tay sa kamatuoran.
tinuod gid na padre. Tinuod gid.
Mm.
Oh, tinuod gid.
Pila may anak ninyo?
Tulong mo anak padre.
Tulo. Mm, puro Katoliko na ron.
Oh.
Ah, praise the Lord. I- I-greet ang tulo. I-greet ang tulo ba inyong anak?
Siya, siya. Oh, ay. Ibon, Bray Bray.
Oh. Oh.
Simbag mo kay Jesus ang ang tinuod ni religion Katoliko.
Oh. So, sim nakalimot.
Oh, yung may kikil. Kali kana kana kung kuan awas iglesia gyud na pa din. Oh.
Ah, tong imong anak.
Usa kong awas oh, babana sa kong kuan.
Bana sa imong anak.
Anak, oh. Iglesia.
Unya karon?
Ang ba simba lang Katoliko, ba simba simba kay wa. Oh, naminyo ka Oh.
Sige nagsimba de eh. Oh. Wala pa paminawa jud ang kuan tay. Pinawa sa mga pagtulunan.
Wala nga kel, simba simba gyud kel kay ang tinuod nga relihiyon Katoliko gyud. Si Kristo, oh, tinuod gyud si Kristo gyud tukod.
Way lain. Mm. Praise the Lord. Salamat tay ha. Nya, bye-bye.
Pader, salamat pader. Oy, salamat.
Nya, bye-bye ko no. Oh.
Pila pader. Ang ako ako ang apuhan pader, manambal din akong tatay ng orasyon.
Oh. Sa man? Oh. Hmm.
Oh.
Ipa, kuan to?
Ako ako nagtuntuon ko orasyon mga pader.
Sa una.
Kuan.
Oh, i-renounce na natay.
Ako mabugto na pader ba.
Oh, mabugto na basta magampo kanunay, dol sa sacrament kanunay, mo na makabugto. Kana pong imong will nga imo nang i-renounce. Katong kapader si Kaya nga libro mo to'y gamita, ha?
Hmm.
Nababay sa tay.
Uh, hindi sa bye pader, salamat pader.
Mm, bye, salamat.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.